So mga amigo, nakabisita na naman si DodzkieMotovlog sa bayan ng Placer, Masbate. At syempre, ikot-ikot tayo mamaya dito para makita natin yung mga kaganapan mga amigo.
At syempre dito muna tayo gagala sa kanilang park na napakaganda. Wow! Syempre at napakalinis din mga amigo. At nga lang medyo madalang ang mga tao dito mga amigo. Ayan, kita nyo naman. At syempre sa harap niyan, andyan na yung munisipyo nila. Wow! Yan, kita nyo ang linis at napakasilensyo mga amigo. <laughs> At dito nakalagay yung I love Placer. Wow, sana all I love Placer. Yes, talagang mahal natin ang bayan ng Placer mga amigo kasi napakaganda dito at syempre hindi tayo magsasawa na laging mamasyal dito. At dito mga amigo, itong globo na to, ewan ko kung ano yung simbolo niyan. Ayan, i-comment nyo na lang dyan sa baba kung anong simbolo niyan. At syempre, andito rin yung isda na napakalaki. Ayan o. So, nagpapaiwatig yan mga amigo na dito sa bayan ng Placer ay maraming isda.
So mga amigo, mga kababayan na, yan, nakasuporta daw kay Dudski Motovlog, kaya adi. Ayan, tasan. Oh, yan na naman ako nakabisita. So ayan.
Oh, di ba?
Okay. Sa ano ah, uh, sa YouTube, suportahan niyo.
Paalis na sana tayo mga amigo, di ko akalain na meron pala nakakilala sa atin, mga solid supporters natin mga amigo. Ayan o, yung tatlong gwapo na yan. At syempre humingi sila ng sticker sa atin kaya binigyan na natin. At salamat din kay Idol nine Just Moto sa kanyang sponsor na sticker mga amigo. Kung hindi dahil sa kanya, wala tayong sticker. Ayan.
Ayan, basta may shoutout ko. Shoutout ka na lang.
Shout out Marira Bandungo.
Ayan, mga taga Lingaw.
Shout out kay Taga Arira.
Ha? Arira, ayan, mega mega shoutout na lang. Barangay Arira? Ah, plus. Oh, Ah, plus yan, Daraga.
From Daraga. From Luna. Daraga.
Shoutout na lang.
At syempre tapos na tayo maglakad-lakad kaya magroronda naman tayo. Ano, rorondahan natin itong nasa loob para naman makita natin yung mga kaganapan at syempre kung ano ba talaga ang pagbabago. Ayan, dahil andito na naman si Dudski, gagala na naman tayo dito sa bayan nyo mga amigo. Ito yung bayan ng Placer, Masbate. Napakaganda at mayaman na ito mga amigo. Balang araw magiging city to. Wow, sana all. Dahil ang bayan ng Placer mga amigo ay maunlad na bayan. Yes, yan ang sabi ko sa inyo. Dapat yung ating bayan, paunlarin natin, huwag natin pabayaan. No, kasi marami pa ring mga bayan dito sa atin na napapabayaan ng mga amigo. Agoy, Rode. Ano na, nineteen forgotten na, hindi pa rin nagbabago. Dapat habang tumatagal, lalong gumaganda. Hindi yung habang tumatagal, lalong tumatanda at pumapangit pa. Agoy, Rode. <laughs> So ayan mga amigo, ikot-ikot muna tayo dito, no? Yan, at dahil sabi ko nga sa inyo, dahil andito na naman tayo sa bayan ninyo, Iikot na naman tayo mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo magpa-shoutout, ano, yan, libreng-libre mga amigo, i-comment nyo dyan sa baba para sa next vlog, i-shoutout kita. At syempre, huwag nyo kalimutan na mag-follow at mag-subscribe mga amigo, kasi wala naman bayad yan. At syempre, basta mga taga Masbate, suportahan nyo mga amigo. Paano makilala naton bayan kung dili nyo kami susuportahan, di ba? Ayan o, <laughs> ang dami palang manok dito. <laughs> Yan. So ayan, diretso tayo. Hindi ko alam kung anong street na to mga amigo, pero diretso tayo, no? At dito sa bayan ng Placer, maraming iskinita dito mga amigo. Maraming sanga-sanga. Kaya pag andito ka, tanong-tanong ha, baka maligaw ka. <laughs> Ayan, at syempre dito mga amigo, uh, okay na yung kalsada kasi noon, uh, nung dumaan ata ako dito, inaayos pa nung nakaraang taon. Pero ngayon, okay na. Ayan, talagang napapabilib talaga tayo sa bayan ng Placer. Ayan, shoutout na lang sa mga taga Placer, ano. Mega, mega shoutout sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga amigo. At dito, nasa, ayan, nandito pala, parang inaayos pa rin yung kalsada dito mga amigo, ano. Pero, uh, hindi aabutan niya ng isang taon mga amigo. Tapos rin to, no, ganito. Ganito sila kung magserbisyo. Madalian. Walang kuskus balungos. <laughs> Yeah. Grabe ka ni ano. <laughs> So ayan mga amigo, ah, di, diretso lang kita, diretso, no. Ayan. At syempre habang nag-travel gali kita, ha, shoutout danay nato naton mga amigo, tag syempre ang aton mga kababayan na Masbateño. Ayan, shoutout sa Ticao at Burias. Mega mega shoutout sa inyo mga amigo. At sa aton mga kaibigan, ano, uh, Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Roel De Jesus Vlog. At syempre ang atong gwapo na kaibigan si Miguel Grotas. Yan, na taga Ticao Island. Yan, mega mega shoutout sa inyo. At syempre sa mga content creator dito sa Masbate mga amigo. Yan, shoutout na lang, ano. Yan, di ko na kayo isa-isahin kasi yung iba kilala natin at yung iba hindi natin kilala. <laughs> Ayan. So, ano, ha, kung gusto mo pa shoutout, i-comment nyo na lang dyan, ano. Ayan, at nga pala kung magawi kayo sa, sa YouTube, meron tayong YouTube channel, ano. At sa Facebook, uh, meron din. At pasupport pala sa ating bagong account, DodzkieMoto at DodzkieVlog. Yan. Yan yung dalawa nating account na pinag-ano natin, pinagkakabisihan mga amigo. <laughs> So ayan, ah, liko tayo, balik tayo dito kasi itong iskinita na to, gusto ko talaga to puntahan at silipin kung ano meron dito mga amigo. Ayan. At uh, syempre, may napansin kasi ako dito, isang island mga amigo, na kung saan ay hinahanap ko yung daan para makarating tayo doon. Kaya ito, tanungin natin kila kuya kung asan yung daan papunta dyan sa uh, kabila, ano, para naman makita natin yung area, no? Ayan. So, standby muna natin dito yung motor at tanungin natin kung may, may daan dito sa kabila.
Hi sir, good morning. Anong barangay na da?
Tabo.
Tabuk? Pira na da na barangay?
Ha?
Pira na da kabilog na barangay?
Isa na.
Tabok na o, na ko.
Tabuk tapos barangay na Oko.
Diretso na na dito nga nga lungsod sa Esperanza.
Oh.
Ah, hain po sinan agian.
Ito ay, pikas.
Pikas? Ma- ah, may tulay?
Karga.
Wala. Dito mo Pikas Highway dito sa may kuan.
Pambot. Pambot, bili na na yung motor.
Og magpambot mo, naman ay tundaan.
Ah, bali makakada ka, isasakay mo ang sasakyan mo.
Oh. Aray, aray, kanay.
Tara tundaan no kanang larga oh, kanay
Ah.
Ay, kanay, kanay.
kanang puti ay.
Ah, okay.
Pero pag abot nimo nga to sa ako sa pikas barangay, di na di nakagi ang kuan motor.
Di nakagi.
Kay tulay man.
Okay.
Tulay na tulay.
Thank you.
Dalawang barangay pala mga amigo ang meron dyan sa harap natin yan. Ayan oh. Kaya lang ang problema, walang tulay. So kung pupunta daw tayo dyan, isasakay pa natin yung ating uh, motor sa bangka para makarating tayo doon. Sana magawa na lang ng tulay ito mga amigo, ano, para hindi na isasakay, hindi na sasakay tayo sa bangka para naman mas maganda yung ating uh, travel. At syempre makagala-gala din tayo dyan sa isla na yan. Isla na rin yan eh, kasi tawid dagat na na yan. At syempre kung mapapansin nyo mga amigo, sa Baguio City, uh, nagagawa nila ng paraan ng mga ganitong eksena. Ginagawa nila ng hanging bridge yan, yung nakahang na tulay. So ayan mga amigo, palabas na tayo. At nga pala nakalimutan ko, shoutout kay Jimboy Asugao at kay R M Sinadhan. Ayan, mega mega shoutout sa inyo. At sana suportahan nyo pa rin yung ating mga vlog dito sa Masbate. So paano mga amigo, kasi parang medyo mahaba na yung ating travel, mahaba na rin yung ating kwento. Cut muna natin yung ating video mga amigo.
So mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!